Ayan, bumili ako ng isang ulong salmon at gusto ko lang ay sabaw. Ang ginawa ko lang dito ay yung parang tinola. Yan. Nilagyan ng bawang, tangkay ng coriander, yan, sili. Yan. At ang sarap na ng sabaw. Nilagyan ko ng konting tawag dito, uh, ginisa mix. At ating ilalagay na ang ating pechay. Gusto ko lang ay sabaw. At mm, ngayong maghapon ay hindi masyadong maganda ang ating kain ng cafeteria. Salad-salad lang ako ngayong maghapon. So ngayon ay gumawa ako ng sabaw. Isang ulo lang ito ng salmon. Ay five dirham yan. Pati pechay ay six dirham. So takipan muna natin at mamaya'y ating titingnan after three minutes or two minutes. Ayan. At ating ayan. So, ang init. Ang init. O, yan. Luto na. May sabaw na tayo. Yan. Parang steam lang ang ating ano, ang ating pechay. Okay. Tara, tayo kakain na. Tamang-tama dito yung aking pritong tuyo. Bye-bye. Thank you for watching. God bless.